Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy kung saan ang lahat ng inyong matututunan ay puros kababuyan. Ayan. Okay, so as usual po, bibisita na naman tayo sa Kingpen Farm para kumustahin ang kanilang mga inahin dahil meron po tayong pinapaayos doon.
Huh?
Okay, so nandito na naman po tayo sa farm ni Sir Kingpen. And ngayon pong araw na ito, tayo po ay mag-AI ng 7 inahin.
What?
Ayan, so bakit nga ba 7? Kasi ang mga ito po ay inindus natin. So last week po, nag-ultrasound tayo dito sa farm. And ito po mga inahin na ito na inindus natin ay mga hindi buntis. Nag-e-expect po tayo ng at least 3 inahin na nabuntis dito. Pero yun nga po, base sa ultrasound findings natin ay hindi nga sila positive. So meron po tayo mga 7 inahin na pinaturukan ng Synchrovet. And after 3 days po na AI na sila. So ngayon po yung second dose ng AI and tayo po ang gagawa niyan.
Nice.
Pero ang isa pong problema natin dito ay marami po dito sa mga inahin na ito na more than 10 days na hindi pa naglalandi. And yung iba nga ay more than 21 days na mula nung binreed sila at akala natin ay buntis pero hindi pala. Ano po? So mahirap po talagang matrack yung ating mga inahin kung hindi naman po nagre-record si Ken aka Dalmasio. Let's get it on na po. Ano po? So ngayon, syempre kailangan malinis muna yung mga vulva na ating mga inahin bago natin isagawa yung AI. So ito po ay makakatulong para maiwasan ang posibleng infection after ng ating gagawing AI. Ayan po, so malinis na and dapat po yan ay tutuyuin din. At papangunahan na nga po ni Sir Kingpen ang pagsumpit dito sa ating mga inahin. Mas maganda po sana talaga kung meron tayong teaser board sa unahan, pero since wala po, ayan, kahit po amoy barako na lang. And syempre bibigyan din po natin ng chance ang ating dakilang tagapag-alaga na maging tatay na. And ito nga po yung second time pa lang na magsumpit ni Ken, kahapon po yung first. Very fast learner naman po itong si Ken, so hopefully mabuntis niya po itong mga ito. Ayan po, so for added stimulation, nakasampa na po si Ken. But wait, there's more. May kasama pang masahe.
Oh.
So yan na po yung last na inahin na sinumpitan ni Ken. At dito po sa side na ito, meron po tayo ditong 3 nasumpitan na inahin or nasumpitan ni Ken. And dito naman po meron tayong 4.
Ayan po. So makikita nyo, nandun pa yung mga catheter niya. Ayan, so ito po ay mga hindi pala buntis. So katulad po ng sinabi natin kanina, ine-expect po natin meron man lang sana mga buntis dito, pero wala po pala. Kung hindi po tayo nakapag-ultrasound last week, hindi natin malalaman at mapapahaba yung panahon na non-productive ang ating mga inahin. So syempre ito po ay may malaking impact sa productivity ng ating inahin. Bababa ang kanyang litter index and bababa rin syempre ang piglet production ng farm na ito.
Oh no!
At dahil nga po naniningil tayo kay Ken ng record, lalo na po dito sa breeding, ano po. So gumawa na po sila ng paraan para maisulat yan. So ayun po, silipin natin. At meron na nga po sila ditong whiteboard para maisulat kung ano yung mga pinagagawa nila. Ano po. So ito po yung nangyari kahapon and pag-usapan po natin ito.
Okay.
At dito nga po nakalagay po yung kanilang sow number para malaman natin kung ano yung inahin. Meron din po silang nilagay kung kailan yung date ng bulog. So nakalagay po yan dyan, so sabay-sabay sila. And then meron din pong oras. So ito pong oras ay hindi ko alam po kung ano ang importansya nito. Pero at least po kung tanungin man sila kung nasaan sila ng oras na alas 5 ng araw na ito, ay ito po yung ebidensya. So nandito sila nagsusumpit. And then pagdating naman po dito sa isa, semen naman, nakalagay po dito kung ano yung similya na ginamit. So gumamit po sila ng large white Dalma, large white Nico, large white Dennis, and large white Kingpin. Okay, so at least po alam na natin kung ano mga lahi nila. At malalaman po natin kung kanino sa kanila ang may pinakamagandang similya. Ayan, biro lang po. Pero ang ginamit po dito ay large white. So ngayon po, medyo nakukulangan tayo dito sa kanilang recording, kaya ito po ay binago natin. At ito na siya ngayon. So nilagay pa rin po natin yung kanilang sow number para ma-identify natin kung aling inahin. And then naglagay po tayo ng breeding date. So kailan po sila sinumpitan at kung ano po yung boar na ginamit. Ano po? So nakalagay po dito large white. Wala na po yung pangalan. So hindi na po natin alam kung sino yung gumawa. Titingnan na lang po natin kung sino yung kamukha. Then nilagyan din po natin ng mga araw kung kailan sila dapat i-monitor kung sila ay bumalik sa paglalandi. So yung kanilang 21 days and then 42 days. Okay? Then meron din po tayo ditong nilagay na ADF. So ang ibig sabihin po nito ay expected date of farrowing. At lahat po ay ini-expect na manganak ng November 6. So yan po yung 114 days niya. Pero meron din po tayo ditong ADF or actual date of farrowing. So posible po na kung hindi man sila manganak ng November 6 ay isusulat naman natin dito yung talagang date kung kailan sila nanganak.
And then next po is LS or yung litter size. So kasama na po dyan yung mga mummified and mga stillborn na mga piglets na inilabas. And then meron din pong kasunod na LSBA or litter size born alive. So dito naman po yung lahat po ng ipinanganak, pero tatanggalin na po natin yung mummified and yung mga stillborns. And then after po niyan, meron tayong LSW or litter size at weaning. So after po natin pasusuhin yung ating mga biik, mga 28 to 30 days, iwawalay na natin sila. Isusulat naman po natin dito sa LSW kung ilan yung mga piglets na naiwalay natin. So ibabawas po natin dyan yung mga naging mortalities natin habang sila ay sumususo. And then after po nyan, last po natin is weaned. Ano po? So ito yung date kung kailan winalay natin yung mga inahin. Okay, so yan po yung basic na recording natin na pinapagawa muna dito sa Kingpen Farm. Sa ngayon po, meron na tayong mga nakasulat dito. Pero after 21 days po at muling naglandi yung iba nating mga inahin, syempre buburahin natin yung mga nakasulat dito and papalitan natin ng bago. So mapapansin din po natin, 7 lang po yung nasa record natin kasi nga po yung ibang inahin ay walang record. So hindi po natin alam kung kailan talaga sila binreed at kailan sila manganganak.
Say what?
Ngayon, pag-usapan naman po natin ang epekto nito sa length ng production cycle ng isang inahin at sa kanilang litter index. Ano po? So first, dito po muna tayo sa medyo ideal na haba ng isang production cycle ng isang inahin. Ano po? So muli po, ang gestation period ay 114 days. Ang lactation or pagpapasuso ng mga biik ay tumatagal ng 28 days. Ang dry period po, target natin is 7 days and lost days ay 10 days. Ano po? So on total po, 164 days. Ngayon po, ang lost days, ito yung non-productive ang ating inahin. Ano po? So mas maganda ay maikli lang ito. And ito nga po ay napapahaba kung meron po tayong mahabang wean to estrus interval or matagal ang kanyang dry period. Pwede rin pong hindi agad-agad sila nabubuntis or low conception rate. Pwede rin pong kapag sila po ay nag-abort and pseudo-pregnancy or buntis hangin. Ano po? So mas mahaba po ang lost days, mas bumababa ang ating litter index. Ngayon po, since nagkaroon po tayo ng problema dito sa Kingpen Farm at hindi natin agad-agad na na-detect yung mga hindi buntis na inahin, so medyo tumagal po ang ating lost days. So ilagay naman po natin dito na ang lost days po nila ay 40 days, kunyari lang po yan. So ang total po nito ay 189 days ang isang production cycle length ng Kingpen Farm. So ang litter index po na target natin ay 2.2, pero dito po sa Kingpen Farm, ang naging sow index niya is 1.9.
Ano po? So ngayon po ilagay naman natin na kunyari ay nakakapag-produce po dito sa Kingpen Farm ng 16 piglets. What? Medyo mataas po yan, pero kung ikukumpara po natin dun sa huli nilang anakan, nag-average po sila doon ng 19.5 piglets. Pero medyo ibaba po natin. Ano po? So ngayon, i-multiply po natin ito sa kanilang sow index. So doon po sa target natin, dapat nakakapag-produce sila ng 35.2 piglets kada taon. Pero dahil nga po medyo humaba ang kanilang lost days, ang mapoproduce lang po ng isang inahin ay nasa 30.4 piglets lang. At base nga po dito, kada taon meron ka pong short na 4.8 piglets sa target mo. And kung meron kang 10 inahin, ibig sabihin nagkukulang ka ng 48 piglets na production kada taon. Ano po? At kung nagbebenta ka naman po ng biik na worth 4.5, so ito pong 48 piglets ay worth 216,000 pesos na nawawala sa iyo kada taon.
Oh no!
Ayan, silipin naman po natin ang kanilang mga weanlings. Ano po? So ito yung mga pre-starter piglets nila. And ito nga po ay galing do sa isang inahin na chopsuey ang lahi.
Wow!
At meron po tayo ditong 8 or 7.5 lang kasi bansot po yung isa. And pakainin na po natin. Ito naman po yung pakain. So papakain natin ng Early Wean Super Start. Ideally po talaga, hindi dapat natin pinapasok itong mga sako dito sa loob. Dapat po ay nililipat natin sa drum yung mga feeds. And then yun lang po yung pinapasok sa loob. Okay, so pakainin na po natin. Ayan, mukhang malakas naman na po silang kumain. Hindi na po natin nilalagyan ng gatas, pero matatakaw na sila. Okay, so very good po. Sa ngayon po, ito lang ang mga nakasampa. Ito lang ang pre-starter piglets ng Kingpen Farm at karamihan po ay nailipat na dun sa kanilang growing pens. Okay, so yun naman po yung next na pupuntahan natin. Kaya tara po.
Okay, let's go.
Okay, so ito naman po yung kanilang mga growing pens. Ito po yung original na building talaga dito sa farm dahil dati po namimili lang talaga sila ng biik. So ngayon po, nagpuproduce sila ng kanilang mga biik at ito na nga po yun. At mukhang naging malaki po ang improvement ng mga ito mula doon sa huling video natin kasi medyo malaki na yung nilaki. Silipin pa po natin yung iba. Dito po sa kulungan na ito, dati po ay magaganda naman. So ayun po, malalaki pa rin sila at mukhang healthy naman. Siguro po ang mga ito ay nasa starter stage na. Hindi po tayo sigurado kasi syempre wala po tayong record. And since hindi po natin masyadong alam yung eksaktong edad, minsan po nade-delay din yung pagpapalit nila ng pagkain. So katulad po nito, medyo napatagal yata ang pagpapakain ng early wean dito. Pero ngayon po ay mga starter na and talagang humuhubog na po ang kanilang mga katawan. Ayan, so mga guwapig po talaga sila.
No.
Then ito naman po yung mga pinakamatatandang mga biik dito na na-produce nila dun sa huling batch na mga nanganak. So ang lalaki na po niyan.
And then ito yung mga bansot. So mukhang nakahabol na din. Medyo maliliit po talaga sila pero okay naman po yung katawan. Okay, and then dito naman po yung last. Ayan. Itong mga ito naman po ay mga pinili na replacement gilt. So pipilian pa po yan, pero sa ngayon po ay inihiwalay na. Hindi na po ito kakain ng grower, starter na lang po and then diretso developer na. So hindi ko na po tinatry na tanungin si Ken aka Dalmasio kung kailan itong mga ito ipinanganak kasi lagi pong ang sagot niya ay hindi ko po alam or hindi ko tanda. Okay? So si Ken po aka Dalmasio ay hindi naman Chinese pero lumaki naman po siya sa farm. And syempre bago po matapos ang ating video, shout out po sa ating mga kabaryo na si Sir Tuning 19 and Buhay Korea 1994. Thank you po for watching and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.